Nagluluksa ang local entertainment industry dahil sa nakakagulat na balitang pumanaw na ang multi-awarded actress na si Jaclyn Jose. Binawian ng buhay si Jaclyn sa kanyang tahanan sa Marikina City noong Sabado, 2 ng Marso taong 2024. Kinumpirma ng PPL Entertainment, Inc., ang talent management na kinabibilangan ni Jaclyn, ang malungkot na balita. Hindi binanggit dito ang dahilan ng pagkamatay ng aktres. Ngunit nakikiusap ang mga naulila ni Jaclyn na ipagdasal ang kaluluwa ng aktres at bigyan sila ng respeto at privacy upang ipagluksa ang pagpanaw nito. Nakasaad sa kanilang Facebook post nitong Lunes ng hating gabi, March 4. Nalulungkot kaming ipaalam sa lahat ang hindi napapanahong pagpanaw ni Miss Jaclyn Jose, real name Mary Jane Guck. Higit pang mga detalye ang ibabahagi sa sandaling magagamit ang mga ito. Ang mga pamilyang Guck at Eigenmann ay humihiling sa lahat na manalangin para sa walang hanggang pahinga ni Miss Jaclyn Jose at para sa kanila na payagan ang paggalang at pagkapribado na magdalamhati sa kanyang pagpanaw, at maglakbay sa mahihirap na oras na ito. Naulila ni Jaclyn ang kanyang mga anak na sina Andi Eigenmann at Gwen Guck. Si Andi ay anak ng aktres sa namayapan na ring aktor na si Mark Hill. Si Gwen naman ay anak niya sa miyembro ng bandang The Dawn na si Kenneth Ilagan. Mary Jane Guck ang tunay na pangalan ni Jaclyn. Nakababatang kapatid siya ng dating aktres na si Veronica Jones. Si Jaclyn ang kauna-unahang Pilipinong nanalo bilang Best Actress sa Cannes Film Festival ng France noong 2016. Nagwagi siya para sa kanyang pagganap sa pelikulang Ma, Rosa. Jaclyn Jose sa isang eksena mula sa Ma, Rosa. Nagsimula ang acting career ni Jaclyn noong 1984 nang ipakilala siya bilang isa sa mga bida ng Chicas ng Baby Pascual Films and Associates. Launching movie nila ito ng mga kapwa baguhang aktres na sina Lovely Rivero, Tanya Gomez, Rachel Ann Wolf, at Carla Kalua. Mula noon, hindi na huminto si Jaclyn sa pag-arte. Kahit nagbida sa mga sexy movie tulad ng White Slavery, 1985, at Private Show, 1986.
Ipinakita niya ang husay bilang aktres kaya paulit-ulit siyang nanalo ng mga acting award sa lahat ng award-giving body sa Pilipinas. Pinatunayan ni Jaclyn na walang malaki o maliit na role para sa isang aktres na puno ng talento dahil sa buong husay niya ang lahat ng mga klase ng karakter na ipinagkatiwala sa kanya. Kabilang pa sa mga pelikulang ginawa niya na tumatak sa mga manonood at kritiko ay Celestina Sanchez alias Bubbles, Enforcer, Ate Van Gang, 1985, Takaw Tukso, 1986, Mrs. Mo Mrs. Ko, 1986. Itanong Mo sa Buwan, 1988, Macho Dancer, 1989. The Flor Contemplation Story, 1995, Mula Nay sa Pusod ng Dagat, 1985, May Nagmamahal sa You, 1986, Kuracha, Ang Babaeng Walang Pahinga, 1988. Tuhog, 2000, Minsan May Isang Puso, 2001, Sarong Banggi, 2005, at Service, 2008. Tumatak din sa mga manonood ang mga pagganap niya sa mga teleserye ng ABS-CBN at GMA7. Kabilang sa Kapamilya teleserye na ginawa niya ay ang Familia Zaragoza, Mula sa Puso, Hiram, Ikaw ang Lahat sa Akin, Prinsesa ng Banyera, Diyosa, Nagsimula sa Puso, Kung Tayo'y Magkakalayo, Sabel, Reputasyon, at Kahit Puso'y Masugatan. Ilan naman sa Kapuso drama series na ginawa niya ay Sana Ay Ikaw Na Nga, Makita Ka Lang Muli, Zorro, Mundo Mo'y Akin, My Husband's Lover, Akin Pa Rin Ang Bukas, Carmela, Ilustrado, More Than Words, Marimar, The Millionaire's Wife, alias Robin Hood, My Korean Chagia, The Better Woman, The World Between Us, at Valera. Naiwan ni Jaclyn ang Kapamilya primetime series na FPJ's Letter Batang Quiapo, kung saan gumanap siya bilang Jail Chief Superintendent, Bijen Dolores Espinas. Huling pelikula naman niyang nailabas ang Broken Blooms noong 2023. Hindi pa naipapalabas ang natapos niyang pelikula na Pita, kung saan kasama niya sina Nora Aunor, Alfred Vargas, at Gina Alajar. Noong Setyembre taong 2022 Inamin ni Jaclyn sa Cabinet Files na pumasok sa isip niyang magretiro sa pag-arte pero nagbago ang desisyon niya. "Gusto ko pero may 2 years contract pa ako sa GMA 7. Kailangan kong tapusin ang kontrata ko. Akala ko expired na. My road manager told me hindi pa," pahayag ni Jaclyn.